Siya si Jade. Ang pinakamalakas maglayla sa bahay nila. Kung makikita nyo nga ay dalawa ang katapat niya sa lane, pero kahit dalawa yan wala pa ring makakapigil sa pinaplano ng ating bida-bida na si Jade. Nang makita niyang napadaan etong si Selena, ay lakas loob niya itong hinarap mag-isa kahit di pa kaya ng buto niya. Kung sa tingin nyo ay hindi siya nakaligtas, nagkakamali kayo. Tama kayo ng pagkakarinig, nakaligtas nga siya. Dito nga nang makita niya na may kasama na siya ay naging siga ito at hindi na siya nagdalawang isip na sumugod sa kalaban. At ayun, bagsak. Dito nga habang mapayapa siyang naglalakad ay tila ba may nakamasid sa ating bida-bida. At ayun ay walang iba kundi si Kai ang pinakamalakas. Kung makikita nyo nga ay muli na namang nabuhay ang ating bida-bida. Pero manood kayo sa susunod na mangyayari. Kung makikita nyo nga ay nagpanggap siyang bush dito. Pero kahit anong gawin niya ay kita pa rin siya ng Selena. Dito nga ay may nagaganap na digmaan sa pagitan ng dalawang grupo. Kaya nakisali siya dito at sama-sama silang nakikipagyera sa kabilang grupo. Sa sobrang tapang niya nga ay lumapit siya sa tatlo. Tignan nyo guys kung saan-saan siya nagsisipunta na para bang baliw. Hindi ko alam kung anong pinaggagagawa niya sa part na to pero grabe talaga ang epekto neto sa kanya.